Ayan, hello guys. Malapit na po kami matapos dito. Ayan po. Ayan, ang bigat po nitong ano, pamimigay ko guys. <laughs> Ito po yan. Ayan, bali po ano po ito, 12 packs. Ayan, 12 packs po yung mabibigyan namin ng ano, ng ayuda from Team Amazing guys. Ayan. Ayan po. Ano anong ginagawa mo dyan, ha? Ayan, 12 packs po ito guys. Ayan. Ang bigat. <laughs> Ayan, nakailan na po kami dito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. Ayan, meron pa po kaming dalawang ipapak. Ayan, sigurado po matutuwa po yung ano, makakatanggap nito guys. Ayan, meron pa po kami dito. Ayan o. Ayan. <laughs> Ayan, sana po maulit po ito guys. <laughs> Sana po maulit ulit itong pamimigay na ito guys. Sana po ay ano, supportahan nyo kami guys. Manood po kayo ng aming mga videos para po makapag-share naman din po kami guys. Ayan, meron po kami ano, ang nilalagay ko po ay ano, ang laman po ng isang pack ay ano, 5 kilong ano po, 5 kilong bigas. Tapos ano, ayan po yung apat po na pansit canton. Tapos mayroon po kaming creamer. Tapos ito meron kaming, ayan, sardinas, tatlo po. Tapos merong kape, asukal, ayan. Tapos ano, toyo, suka, mantika. Ayan po ang ano, laman po ng aming ayuda. Ayan. Mabigat-bigat na rin po ito guys. Malaking bagay na po ito sa talagang walang-wala po na ano, walang-wala po talaga na magamit guys. Kaya malaking bagay po ito guys. Itong ano, blessings po ito. Napakabait po ni ano, ni Sir Color Mix guys. Halos ano po, willing po talaga siyang magbigay. Kaya po lalo po siyang ano, bibigyan po ng blessings ni God. Kasi napakabuti po niya guys. Ayan, sana po sa lahat po ng mga meron po dyan guys. Maliit na bagay po yan. Kahit maliit na halaga ay napaka-importante po niyan sa mga taong walang-wala po guys. Kaya ano, huwag po kayo magdalawang isip na mag-share po. Ayan. Parang kulang ito. Ayan guys, kulang ito. Ayan, ito po yan, apat.
Meron po tayong kape at asukal guys. Kape at asukal. Yan, malaking bagay na po yan guys. Ang ano, meron po tayong ma-share. Yan, ako po ay ano, naging kasangkapan lang po guys. Thank you po sa inyong sa tiwala po na binigay niyo sa akin. Thank you po. Thank you, thank you talaga. Yan. Saktong-sakto po ito guys. Walang labis, walang kulang. <laughs> Saktong-sakto. Kung ako po makakatanggap nito guys, matutuwa po talaga ako dito sa bigas. <laughs> Ang dami. Ang bigat. <laughs> Malaking bagay po itong bigas talaga. Yun yung pinaka-importante po yung bigas. Bigas po yung pinaka-importante sa lahat. Kahit wala pong ulam, basta may bigas. Yan o, saktong-sakto po itong ano. Bilang na bilang po talaga. <laughs> Kape at asukal. Ayan. O, di ba? O. Malaking bagay po yan guys. Tapos meron pong suka, patis, oil, at creamer. Ayan. Tapos ang ating ano, pagpapak guys. Yay! Thank you Lord. Ayan. Tapos na po. Wala na pong laman guys. Wala na pong laman. Ayan. Tatlo po itong box po guys. Itong aming ano, itong aming pinamili guys. Tatlo. Ayan. Ipakita ko po sa inyo yung lahat po ng ang aking ano, pinak guys. Ayan. Ay, dito, dito ka lang, Silver. Come here, come here. Come here, Silver. Dito, dito, dito. Hindi kita, ano, dito, Silver, come here, come here. Come here, come here, come here, come here, come here, come here. Come here, good boy, good boy. Good boy. Boy. Stay ka lang dyan, stay, stay. Stay na, stay. Good boy. Ito po si Saber guys, ang aking mabait na aso. Ayan, ito po yung ano guys, yung aking inimpake guys, isa. Ayan, bilangin natin. Ang ganda po ng ano, binili kong bag. <laughs> O di ba, magagamit din nila yan. Ito, dalawa. Ayan. Ito, tatlo guys. Pangatlo na. Oh, ang bigat guys. <laughs> Ang bigat. Ayan. Ito pa, apat. Ayan. Apat. Ay, ang bigat. Ang bigat guys, sobra.
Ayan. Lima. Anim. Ayan. Ito. Ang dami, guys. <laughs> Ito na, pito. Ayan na. Walo. Siyam. Oh. Ayan. Oh. Ayan, ito na po, guys. Ayan. Ayan, guys, ito na po yung ano, lahat-lahat, guys, ng aking pinack, guys. Ayan. Ayan po, guys. Ayan. <laughs> Oh, pinagpawisan ako, guys. Paano pa kung marami ito, guys? <laughs> Ayan.